What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Kick delivery. Door to door.
Mm?
Buot-buot man.
Ginagawa mo?
Eh, para sa kanya yung bahay. Ah, nagtataka yung may-ari.
Hindi totoo yan.
Ah, nakikain na rin. Lakas tama yun.
Sir Chief, long pass to Lebron.
Lebron ah.
Lebron, step back.
Ba, may pa-step back pa. Ba, kaya ba mag-shoot niya na? Eh? Saan papunta yung bola?
Eh? Eh?
Ah, sumubra. Importante, napasaya sila.
Sa buhay mo. Sayang.
Ah, nagpasikat ka sa imong uyab.
Sa'yo na. Isip. Ano? Oh. Aba.
Talaga. Laki alam pa kasi. Yan tuloy. Ah. Imbis na may makain.
Wala, pasikat pa.
Bitaw.
Do you know that the Filipino is one of the most attractive men in the world?
Yes.
Yeah.
Sir, yes, sir.
Ang puti ah.
How can you say that?
My ex is Filipino, so.
Oh.
Really?
Yeah.
Alam na alam niya.
So, can I ask you a private question?
Ba, Pinoy nga naman.
Like, how, how, I, I actually, I actually, yeah, I'm...
Pakindat ka pa. Alams na. <laughs> Natawa na lang si ate.
Ha?
Ang sarap ng buko.
Buko?
Oo.
Sarap talaga ang buko.
Sarap.
B J?
Ito, sarap.
Uy.
Ate, buko nga May kasamang...
Iba ata tinutukoy ni ate.
Parang ano, mas masarap yung sumisipsip ng buko.
Aba, Sumangayon din.
Parang may na...
Pwedeng pabili ng buko niya.
Lagot. Oh, pawisan. Ba, kinilig. May nagpa-picture eh.
Ginagawa mo.
May tumabing chicks.
So, saan mo kukuya, uy? Read aloud, ha? Mm, mm, sige.
Ganda naman ni ma'am.
Generator.
So for ma'am.
Sige, next.
Kung she's up.
Ba, ba, ha?
Sorry, ma'am. Sorry, ma'am.
At it, it, at it, it, is.
It was at this moment that he knew. He up.
Naunsa kaya magtarong?
Na magita ma'am.
Tawa na lang siya.
Magtarong gani og basa no, hinay lang.
Alam mo, mahal, kahit hindi ako yung unang babaeng nakilala mo.
Mm, lalambing ka na naman, ha?
Naniligawan mo.
Mm.
Minahal mo.
Oo.
Nalikan mo.
Parang nag-iba yung tono mo, ah.
Ano ba to? Nakakainis naman. Ba't kasi hindi ako yung una? Ba't hindi ako?
Masaklap niya natin. Hindi rin ikaw yung panghuli.
Kala ko naglalambing ka.
Aba! Ang kaya to?
Kapuya kini sa kastasan eh.
Binabantayan si Idol. Saan ka ba nakatingin kasi? Dapat kay ate ka na nakatingin.
Indo, basa, ugma, kamu, lima.
Absent daw siya bukas. Ay, huwag basa. Nagbutbut. Hospital daw siya bukas.
Isa may ingon nimo mo hospital ka ugma.
Ay, hirap magbasa.
Habang paalis na pala ako ng bahay, meron akong nakita sa labas. Hindi ko alam kung sino yung nagtapon na ito.
Ganda ng sasakyan.
Hindi man lang sa basurahan tinapon.
Ano yan?
Dito pa talaga sa gilid ng kotse.
Kundo.
Pero nung chinek ko siya sa C C T V, tinapon lang talaga sa gilid.
Nagdugyot naman yun. Gawa na. Lagot.
Sa nagtapon pala na ito, wag mo na ulitin. Kilala ko na kung sino ka.
Ah, kitang-kita na eh.
Boss!
Bah.
Gusto mo ng bigas? Pag nasalo mo, sa'yo na.
Ang sako.
Sige boss, bigas din yan.
Ano, okay ka?
Nag-e-echo ah.
Sige.
Pag nasalo, sa kanya na.
Congrats, congrats, boss. Sa'yo na yan, boss.
Ah, swerte naman.
Walang problema, walang problema. Yun.
Ayos, idol.
Cravings na lang ang sardinas.
Di na maraming sabaw ang instant noodles. Di na ginagawang pangulam ang kape.
Nakabili na ng fuel kahit walang iniihaw.
Napagkamalan ka tuloy ng adik. Lagot ka, boy. <laughs> Nagko-content lang eh.
Sek.
Ba?
What if uh, isa ka kabato? Ha, bato ka bato.
Yes.
Tapos ako ang baki.
Dayon.
Okay lang sa imo nga mo patong ko nimo?
<laughs> Cute naman ang tawa ni ate.
Kay bato ra bang? Pero mo patong. Kay bato.
Ah.
Ako man ang bato.
Ay, sige ra ba kog patong?
Ga signal ka ba?
Bakit?
Kasi kapag nawawala ka, hinahanap-hanap kita.
Talaga?
Bola lang yan.
Sana all.
Sana all.
Hanap ng guy.
Nakikilit eh. Pero sa idol ah. Maiyak na. Ay, nako.
When I turn red, say something, and I'll mix it into a song. Here we go.
Oh, yeah?
Oh, yeah.
Loko, loko. Kinuha ko ang ulam niya. Kuha daw yung subdan.
Eh.
Laka.
Ha? Lagi sa iring ba?
Hanap
Sa iring, hindi ko sa iring.
Muntik na magwala. Ah, ito ba naman? Kunin yung ulam mo. Bah! Bilis naman kamay ni ate. Binalik pa talaga.
Nagka-partner na tayo sa kotilyon pero hindi naman tayo ganito nagkausap.
Nahiya kasi ako sa'yo.
Ang tahimik mo kasi.
Kasi ang ganda mo.
Bola lang yan.
Talaga naman. Paminsan lang mag hirit pero may tama.
Pinagtitinda kita ah! Nauna pa yung sweldo eh, kasi sa tinda.
<laughs>
Masarap yan.
Bumili ka daw. Yung akla ka pero pinilit kay pakasal sa babae. <laughs> Oh, hindi niya talaga matanggap eh. <laughs> Loko.
Ano po yon?
May bigas po kayo?
Ay, meron. Ano ba yon? Cash in, cash out?
Bigas po.
Ay, bigas, ba?
Bigas?
Ilang kilo?
five hundred po cash out.
Ah? Pareho silang lutang. <laughs>